Magandang gabi sa inyong lahat. Good evening to all my friends and families. May isi-share ako sa inyo ba? Mag-Bible sharing tayo ngayon. Dito sa Unang Juan tres, lahat ng tres. Mga an- mga anak ng Diyos. Isipin ninyo kung gaano kalaki ang pag-ibig sa atin ng Ama. Tinatawag niya tayong mga anak ng Diyos at iyan ang totoo. Ito ang dahilan kung bakit hindi tayo nakikilala ng mga makasanglibutan. Hindi nila nakilala ang Diyos. Mga minamahal, sa ngayon tayo'y mga anak ng Diyos, ngunit hindi pa nahahayag ang magiging kalagayan natin. Gayunman, alam natin sa pagparitong muli ni Kristo, tayo'y matutulad sa Kanya, sapagkat makikita natin siya sa kanyang likas na kalagayan. Kaya't ang sinumang may pag-asa sa Kanya ay magpapakalinis tulad ni Kristo, siya ay malinis. Ang bawat nagkakasala ay lumalabag sa kautusan ng Diyos, sapagkat ang kasalanan ay paglabag sa kautusan. Nalalaman ninyong naparito si Kristo upang pawiin ang ating mga kasalanan, at siya'y walang kasalanan.
Ang mananatili sa Kanya ay hindi nagpapatuloy sa pagkakasala. Ang sino, ang sinumang nagpapatuloy sa pagkakasala ay hindi nakakita ni nakaki, ni nakakilala sa Kanya. Mga anak, huwag ninyong Mga anak, huwag kayong padaya kanino man. Ang sino mang gumagawa ng matuwid ay matuwid at katulad ni Kristo. Ang nagpapatuloy sa pagkakasala ay kampon ng dyablo, sapagkat sa simula pa'y gumagawa na ng kasamaan ang dyablo, at naparito ang anak ng Diyos upang wasakin ang mga gawa ng dyablo. Ang tinanggap na ang tumanggap na ang tinanggap ng Diyos bilang anak niya ay hindi nagpapatuloy sa pagkakasala, sapagkat siya'y may bagong buhay na galing sa Diyos. At yamang ang Diyos ang Ama niya, hindi siya maaaring magpatuloy sa pagkakasala. Dito makikita kung sino ang mga anak ng Diyos at kung sino ang mga anak ng dyablo. Ang sino mang hindi gumagawa ng mas, ng matuwid, ang sino mang hindi gumagawa ng matuwid ay hindi at hindi umiibig sa kanyang kapatid ay hindi anak ng Diyos. Ito ang mga aral na narinig na ninyo sa simula pa. Mag-ibigan tayo.
Huwag tayong tumulad kay Cain, siya'y anak ng dyablo. Inialay niya, uh, pinatay niya ang kanyang kapatid. Bakit? Sapagkat masama ang kanyang gawa, ngunit matuwid ang gawa ng kanyang kapatid. Kaya nga, kaya mga kapatid, huwag tayong magtaka kung kinapuputan kayo ng sanlibutan. Nalalaman nating inilipat na tayo sa buhay mula sa kamatayan, sapagkat iniibig natin ang mga kapatid, at hindi umi ang hindi umiibig sa kapatid, ang hindi umiibig ay nananatili sa kamat sa kamatayan. Mamamatay tayo, mamamatay tao ang napupuot sa kanyang kapatid. At nalalaman ninyong ang buhay na walang hanggan ay wala sa mamamatay tao. Dito natin maki, nakikilala ang tunay na pag-ibig ni inialay ni Kristo ang kanyang buhay dahil sa atin. Dapat din nating ialay ang ating buhay dahil sa mga kapatid. Kaya ganun mga french fries na ang nananalig kay Hesus Kristo ay hindi nagpapatuloy sa pagkakasala, at at ang umiibig sa kapatid ay matuturing na mga anak ng Diyos. Doon natin makilala ang, napup ang napupuot sa kanyang kapatid ay anak ng Diablo o Satanas. Kaya sana magpatotoo din kayo at sana mayroon kayong natutunan. Basahin niyo yung ano, uh, Unang Juan tres, one to eleven. Uh, one to one to thirteen. Basahin nyo yun. Ganun. Bye for now. Thank you for watching.